Kumusta mga kasaliksik? Napakaraming sikreto sa mundo ang nananatiling tago sa ating kaalaman. Pero salamat sa mga matatapang na nagbunyag ng mga lihim na ito. Nagkaroon tayo ng sulyap sa mga nakakakilabot na katotohanan. Mula sa mga guhong lungsod sa Vorkuta na nagyelo sa panahon hanggang sa nakakalulang mansyon ni Vladimir Putin na tila nilikha para sa isang hari, ay pag-usapan natin ang sampung ilegal na larawan na mula sa Russia. Kaya kung handa ka ng tuklasin ang mga kwentong hindi nais ipakita ng mundo, simulan na natin. Number ten, mga guhong lungsod na yelo, nakalimutang nakaraan ng Russia. Sa mga litrato na kuha ni Maria Passer, makikita ang mga nakapangingilabot na imahe ng mga guhong lungsod sa paligid ng Vorkuta, Russia. Dati itong sentro ng pagmimina ng karbon noong panahon ng Soviet Union, ngunit unti-unting iniwan matapos bumagsak ang industriya noong dekada nobenta. Ang mga dating mataong komunidad ay ngayon ay tinakpan ng yelo at iniwang gumuho sa ilalim ng malupit na klima ng Arctic. Sa kanyang tatlong linggong paglalakbay, naitala ni Passer ang mga bahay na puno ng yelo at mga kasangkapang naiwan na parang nagyelo sa oras. Isang nakapanlulumo ngunit kahangahangang tanawin ng nakalipas na panahon. Bagamat nakapreserba ang ilan sa mga kasangkapan at istruktura dahil sa yelo, ang mga larawan ni Passer ay simbolo ng pagbagsak ng industriya at ng kawalang pansin ng gobyerno ng Russia sa mga bayan nito. Ang mga dating komunidad ay napabayaan na nagiging palatandaan ng kabiguan ng nakaraan. Hindi nais ng gobyerno ng Russia na makita ng publiko ang mga larawang ito dahil sinisira nito ang kanilang imaheng makabago at maunlad. Gayunpaman, pinukaw ng mga larawan ni Passer ang kamalayan tungkol sa mga nakalimutang bayan ng Russia at ang matinding epekto ng pagbagsak ng ekonomiya. Number nine, ang lihim na palasyo ni Putin. Ang mansyon ng misteryo. Taong twenty twenty-one nang ilantad ni Alexei Navalny, isang kilalang oposisyon sa Russia, ang diumano'y lihim na palasyo ni Vladimir Putin na matatagpuan sa isang bangin malapit sa Black Sea. Ang palasyong ito, na tinatayang nagkakahalaga ng humigit kumulang one point three billion dollars, ay pinaniniwalaang simbolo ng labis na yaman at kapangyarihan ni Putin. May sukat na one hundred ninety thousand square feet. Ang palasyo ay may mga pasilidad tulad ng kasino, wine cellar, pribadong teatro, ice rink at kahit simbahan. Ang lugar ay napapalibutan ng seventeen thousand ektarya ng kagubatan at may mga underground tunnel bilang escape routes. Bagamat mariing itinanggi ni Putin ang kanyang koneksyon dito, ang mga litratong inilabas ng Anti-Corruption Foundation ni Navalny ay nagbigay liwanag sa marangyang pamumuhay ng lider.
Naging simbolo ito ng pagkakaiba ng kalagayan ng mga karaniwang mamamayan na nahihirapan sa ekonomiya at ng malaharing pamumuhay ni Putin. Ang imaheng ito ng palasyo ay nagdulot ng malawakang protesta sa Russia, kung saan marami ang nadismaya sa kaibahan ng pamumuhay ng Pangulo at ng mga karaniwang tao. Number eight. Ang lihim na tren ni Putin. Isa sa mga pinakamatitinding simbolo ng lihim at marangyang pamumuhay ni Vladimir Putin ay ang kanyang network ng mga espesyal na tren na tinatawag na Putin Express. Ang mga tren na ito ay idinisenyo bilang mga mobile fortress na may mataas na antas ng seguridad at kumpletong mga pasilidad para sa kanyang kaginhawaan. May mga karwahe itong naglalaman ng pribadong opisina, komportableng tulugan at kahit gym. Bukod dito, kaya nitong tumakbo sa bilis na two hundred kilometers per hour na nagpapahintulot kay Putin na maglakbay ng mabilis at hindi napapansin. Sa kabila ng mga pagtanggi ng gobyerno ng Russia, maraming ulat mula sa mga whistleblower, kabilang na si Alexei Navalny, ang nagsasabing ang mga tren ay bahagi ng masalimuot na plano upang itago ang mga galaw ni Putin mula sa mata ng publiko. Ang interior ng tren ay puno ng mga mamahaling kasangkapan, mula sa mga polished wooden panels hanggang sa eleganteng dining areas. Ang opulenteng disenyo nito ay patunay ng malaharing pamumuhay ng presidente habang nananatili siyang nakakubli sa dilim ng gabi. Number seven. Ang Kalbaryong Gulag ng Siberia. Malupit na pamana ng pagpipilitang paggawa. Ang Gulag ng Siberia ay isa sa mga pinakamadilim na bahagi ng kasaysayan ng Soviet Union, kung saan libo-libong tao ang pinagtrabaho sa malupit na kondisyon bilang bahagi ng kontrol ni Joseph Stalin. Ang mga bilanggo, na kilala bilang Zeks, ay pinuwersa sa mga nakakapagod na gawain tulad ng pagmimina ng karbon at pagputol ng mga puno sa ilalim ng temperaturang bumababa ng hanggang negative forty degrees Fahrenheit. Karamihan sa kanila ay namatay dahil sa gutom, sakit o labis na pagod. Ang mga smuggled na litrato mula sa mga kampo ay nagpakita ng masaklap na kalagayan ng mga bilanggo, mga katawan na balat at buto, nakapalibot sa mga barbed wire, at mga mata na puno ng pagkawasak ng kanilang espiritu. Ang Kolyma Gulag, na tinawag na Land of White Death, ay isa sa mga pinakamarahas na kampo, kung saan libo-libong bilanggo ang namatay habang pinipilit na magmina ng ginto. Ang mga litratong ito ay nagbigay liwanag sa malupit na sistemang nagdulot ng matinding paghihirap at pagsisiwalat ng tunay na kalagayan ng pamumuhay sa mga kampong ito sa kabila ng pagtanggi ng gobyerno ng Russia. Number six. Ang lihim na lungsod ng Zarechny.
Sentro ng nuklear na ambisyon ng Russia. Ang Zarechny ay isa sa mga lihim na lungsod ng Russia na itinatag noong dekada singkwenta para sa programang nuklear ng Soviet Union. Ang lungsod na ito, na matatagpuan sa rehiyon ng Penza Oblast, ay itinayo upang tirahan ng mga siyentipiko, inhinyero at militar na responsable sa pagbuo ng mga sandatang nuklear ng bansa. Hanggang ngayon, mahigpit na binabantayan ang Zarechny at ang mga bisita ay kailangang kumuha ng espesyal na permit upang makapasok. Bagamat tila isang karaniwang maliit na lungsod, ang Zarechny ay naglalaman ng mga institusyong may mataas na antas ng seguridad, tulad ng Federal Nuclear Center. Mahigpit ang surveillance sa mga residente nito na hindi pinahihintulutang talakayin ang kanilang trabaho kahit sa kanilang sariling pamilya. Ang mga larawan mula sa lungsod na ito ay nagbibigay liwanag sa buhay ng mga taong tila normal sa labas, ngunit sa likod nito ay nag-aambag sa mga lihim na operasyon ng pamahalaan ng Russia. Ang tahimik ngunit mataas na kontroladong kapaligiran ng Zarechny ay patunay ng mga sakripisyong kinakailangan upang mapanatili ang pambansang seguridad ng Russia. Number five. Ang kalikasan sa krisis, polusyon at pagkawasak sa Norilsk. Ang Norilsk na nasa pinakahilagang bahagi ng Russia ay kilala bilang isa sa mga pinakamalalalang polusyong lungsod sa mundo. Dito matatagpuan ang Norilsk Nickel, ang pinakamalaking tagagawa ng nickel at palladium, na siyang ugat ng matinding pagkasira ng kalikasan sa lugar. Sa proseso ng pagmimina at pagpoproseso ng metal, nagdulot ito ng mataas na antas ng sulfur dioxide sa hangin na naging sanhi ng mga respiratory illness, cancer, at iba pang sakit sa mga residente. Noong two thousand twenty, naganap ang isa sa pinakamalaking oil spill sa kasaysayan ng Russia, kung saan twenty-one thousand toneladang diesel fuel ang tumagas sa Ambarnaya River. Bagamat sinubukan ng gobyerno ng Russia na pagtakpan ang lawak ng pinsala, ang mga leak na litrato mula sa lugar ay nagpakita ng malubhang epekto ng insidente. Ang tubig ay naging matingkad na pula at ang ecosystem ay nasira. Ang ganitong mga litrato ay patunay ng pagkasira ng kalikasan at ng kawalang aksyon ng gobyerno sa harap ng matinding krisis pangkapaligiran. Number four. Ang misteryo ng mga anak ni Putin. Mga kwento sa likod ng tabing. Si Vladimir Putin ay kilala sa kanyang masidhing pagprotekta sa kanyang pribadong buhay, lalo na pagdating sa kanyang dalawang anak na babae, sina Maria Vorontsova at Katerina Tikhonova.
Sa kabila ng pagiging anak ng pinakamakapangyarihang tao sa Russia, nanatili silang halos hindi nakikita ng publiko. Pareho silang nagkaroon ng matagumpay na karera sa akademya at negosyo. Si Maria ay isang espesyalista sa endocrinology, habang si Katerina naman ay kilala sa kanyang koneksyon sa akademya at mga proyekto sa teknolohiya. Bagamat mahigpit ang pagtatago sa kanilang pagkakakilanlan, ilang larawan ang nakalusot na nagbigay liwanag sa kanilang tahimik ngunit matagumpay na pamumuhay. Ang mga imahe ay nagpapakita ng kanilang kahanga-hangang tagumpay. Ngunit sa parehong pagkakataon, nagbukas ito ng mga tanong tungkol sa yaman at impluwensya na tila nakatali sa pangalan ng kanilang ama. Ang kawalan ng transparency na ito ay nagpapataas ng mga espekulasyon at ginagawang mas misteryoso ang mga kwento ng kanilang buhay. Number three. Ang sunog na submarino ng Russia. Pinsalang itinago sa publiko. Noong Setyembre twenty twenty-three, lumabas ang mga nakapanlulumong larawan ng isang sinunog na submarino ng Russia matapos ang isang matinding pag-atake sa Sevastopol Naval Base sa Crimea. Ang insidente ay nagdulot ng malaking pinsala sa submarino at sa malaking landing ship na Minsk na nakadock malapit dito. Ayon sa mga ulat, ang atake ay isinagawa gamit ang Western Supplied Cruise Missiles, ngunit itinanggi ng Russian Ministry of Defense ang totoong lawak ng pinsala. Ang mga leak na litrato, gayunpaman, ay nagpakita ng kalunos-lunos na kalagayan ng submarino na halos hindi na marerepair sa loob ng maikling panahon. Ang insidenteng ito ay naging malaking kahihiyan para sa Russia, lalo na sa gitna ng nagpapatuloy na digmaan sa Ukraine. Ang mga imaheng ito ay nagbunyag ng kakulangan ng depensa at ang kahinaan ng militar ng Russia na pinilit nilang itago mula sa mata ng publiko. Sa kabila ng pagtatangka ng gobyerno na magmukhang malakas, ang nasirang submarino ay isang malinaw na paalala ng hirap at pagkatalo na kanilang nararanasan. Number two. Ang underground na mundo ng Moscow. Sa ilalim ng marangyang lungsod ng Moscow, umiiral ang isang madilim na mundo, isang network ng mga tunnels, bunkers, at sewer systems na nagsisilbing tirahan ng mga homeless. Sa kabila ng yaman at modernong imahe ng lungsod, ang mga tao sa komunidad na ito ay natutulak sa ilalim ng lupa dahil sa matinding lamig ng taglamig at kakulangan ng mga mapagkukunan. Ang mga bunkers na dating ginamit noong panahon ng Soviet ay nagiging kanlungan para sa mga taong walang ibang mapuntahan. Ngunit ang buhay sa mga lugar na ito ay puno ng panganib. Bukod sa mahirap na kondisyon, tulad ng mahalumigmig na hangin at kawalan ng maayos na pasilidad, may banta rin ng biglaang pagsalakay ng mga autoridad. Ang mga larawan mula sa mga komunidad na ito ay nagpapakita ng kanilang matinding pakikibaka, mga makeshift beds, dingding na puno ng graffiti, at mga taong nagtutulungan upang mabuhay.
Ang mga litrato ay hindi lamang salamin ng kahirapan, kundi isang paalala ng mga hindi napapansing aspeto ng buhay sa isang marangyang lungsod tulad ng Moscow. Number one. Ang paglaya ni Paul Whelan. Si Paul Whelan, isang dating U S Marine, ay naging sentro ng isang malaking internasyonal na kontrobersya matapos siyang arestuhin sa Russia noong Disyembre twenty eighteen. Habang dumadalo sa isang kasal sa Moscow, inakusahan siya ng espiya, isang paratang na paulit-ulit niyang itinanggi. Siya ay dinala sa Lefortovo Prison, isang kilalang detention center na tahanan ng maraming political prisoners, kung saan siya ay nagdusa sa mahihirap na kondisyon kabilang ang kakulangan sa medical na atensyon at mahigpit na isolation. Noong twenty twenty, siya ay sinentensyahan ng labing-anim na taong pagkakakulong sa isang penal colony sa kabila ng maraming batikos mula sa mga tagapagbantay ng karapatang pantao tungkol sa kawalan ng transparency sa kanyang paglilitis. Pagkalipas ng maraming taon ng negosasyon, siya ay pinalaya sa isang prisoner swap sa pagitan ng U S at Russia noong Agosto one, twenty twenty-four. Bagamat siya ay nakalaya na, marami pa rin ang nagtatanong tungkol sa kalupitan ng kanyang karanasan sa bilangguan at ang epekto nito sa kanyang buhay. Ang kanyang kwento ay naging simbolo ng masalimuot na relasyon sa pagitan ng dalawang bansa.